Hi mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So share ko sa inyo mga sipag, yung isang content creator po mga sipag, restricted po siya sa monetization dito sa ads on Reels po mga kasipag. You know? So hindi po muna siya pagkakitaan ang kanyang mga Reels video po mga sipag dahil siya po ay nakalabag sa content monetization policy po ni Facebook. So ano ba itong kanyang nilabag po mga kasipag, you know? So gusto ko po na malaman nyo po ito mga kasipag para maging aware po ang bawat isa para maiwasan nyo po yung ganitong gawain po masipag. Kagaya po sa isang content creator na to na si Sir Rich Neil Christian. So shoutout po Sir Rich Neil Christian. So ganito ang nangyari sa kanyang Facebook account po mga kasipag. Restricted po siya doon sa ads on Reels po masipag. So ibig sabihin, lahat po ng mga content video mo sa Reels po masipag, hindi po muna siya pagkakitaan dahil po mga kasipag ito'y restricted dahil merong nailabag na violation po ni Facebook. So ano ba ito mga kasipag? Ano ang naibigay dito? So shared content that our technology detected was unoriginal or repro-, uh, repurposed from other sources with limited added value. So ibig sabihin po nito mga kasipag, you know, yung mga video na in-upload niya ay hindi po sa kanya galing. Hindi po sariling video niya po mga kasipag. Kaya lagi ko po sinasabi sa inyo mga kasipag, kung mag-upload po kayo ng mga video po mga kasipag, kinakailangan po na sa atin po talaga. Maging authentic po tayo dito mga kasipag. Pag once na yung mga content video na yan ay hindi sa atin at pinagkakitaan na po ng ibang content creator yan at meron po silang rights na nagkiklaim doon sa video na iyon, madedetect at madedetect ka balang araw. Hindi man sa ngayon po mga kasipag, hindi ka po nabigyan agad ng unoriginal content, pero pag once na na-review na yan at na-detect po yan ni Facebook, lalo pa pag napakarami itong video na in-upload mo na hindi sa'yo po mga kasipag, possible mga kasipag, mabibigyan ka ng violation dyan, restricted ka pag ito ay unoriginal content po na mga violation. So gaya po kay Sir Rich Neil. So tingnan nyo po, you know, restricted monetization, your ability to earn is limited because Rich Neil is not following our partner monetization policy. So ibig sabihin po mga kasipag, ay ito talaga ay nakalabag. Kung hindi ka naman po nakalabag dyan sa tingin po pasipag, kung yan po ay naka-blue pa po yung request review, yan mga kasipag, you know, pwede nyo pong i-request kung sa tingin nyo po ay hindi kayo nagkamali, na wala kayo nailabag, no? So kasi minsan, nagkakamali din po itong, uh, technology po ni Facebook, no, na detect kahit hindi naman po tayo nakalabag sa policy. So kinakailangan nyo po mag-appeal or request review po. So mag-request po kayo at magsabi po kayo doon na wala po ako mailabag, mag-appeal ka. Pero mga kasipag, kung meron talaga, kaya maging aware talaga kayo, no? Be authentic talaga dito. Kinakailangan mga organic yung ating mga magigain na views dahil sa ating content video na sarili. Kinakailangan original mga kasipag, sa atin talaga. Iwasan nyo po yung mga hindi sa atin yung video mga kasipag. Sayang po yung effort nyo po talaga. Sayang yung pag-edit na hindi naman po sa inyo. Talaga i-enhance nyo po dahil hindi po sa inyo. Madedetect at madedetect pa rin po talaga yan po mga kasipag. Kaya make sure dito na authentic talaga para hindi sayang yung load, effort, puyat po o lahat ng paghirapan mo dito sa social media mga kasipag. Lagi nyo po tatandaan, may consequence po pag hindi sa atin yung content video na yon. Kaya matuto pong gumawa ng sariling video, matutong mag-edit ng video, ang dami pong pagkakitaan, no? Gaya na lang po ng mga talento nyo dyan at skills nyo, pwede nyo pong pagkakitaan iyan. So, maging uh, knowledgeable lang, yan, mag-isip lang ng mga ideas na dapat nyo iba-vlog or for fun. Yan, Samaritan, ang dami po mga kasipag, you know, entertainment purposes only, no? So, ang dami po. So, yan lang po mas-share ko sa inyo mga sipag, you know, para hindi po ma-restrict for earnings dito sa ads on Reels o sa in-stream ads. Kinakailangan be authentic, no? Kinakailangan authentic yung ating mga content video dito sarili. So, yan lang po masipag. Yan lang po yung mas-share ko sa inyo dito para maging hindi po ma-restrict. At ganyang senaryo mga kasipag, ay yan po ay matatagalan pa. So kung kayo po ay verified blue badge dyan, ay abutin pa po ng three months pag once na paulit-ulit at nakalabag ka talaga ng todo, pwede mo po ikaw ay makapag-contact mismo kay Facebook. Maitanong mo po kung ikaw ba talaga ay nakalabag or gusto mo po talaga na makontact sila agad, mas maganda na Meta verified blue badge ka. Kasi priority po yung mga verified blue badge po ni Facebook. Yung nagbabayad, yung nag-subscribe ng five hundred. <laughs> Yan po yung mga priority niya na papansinin, no? Yun mga sipag. So, ayan lang po yung share ko sa inyo dito mga sipag. Maging aware po ang bawat isa, be authentic, at sana po meron kayo naintindihan at natutunan sa content video to, at sana po nakatulong. At kung nagustuhan nyo video mga sipag, pasupport naman po sa ating YouTube channel ko, CrisTv po masipag, ano? Pasubscribe naman po sipag kung hindi pa po ikaw nakasubscribe, at pindutin rin po ang share button para mas details sa bagong video sa upload. At kung meron ka suggestion at katanungan masipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa ating mga huwag po kalimutan mag-like and share. Mga sipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.